Ako po si Joel Tiburcio ng Barangay Siklong, Laur, Nueva Ecija. Uh, three years na po akong gumagamit ng produkto ng Yara. Sa Yara kasi, mas matipid po ng pataba. Yung dati pataba na ikinakarga ko dito na fourteen to sixteen bags, naging nine. Hanggang harvest na po yun. Kaya malaki po ang pagkakaiba ng pataba po ng Yara tsaka po sa ibang pataba po. Namunla kami, uh, gumamit po muna kami ng sabuto po, eh, Teprosin. Tapos po namin magpunla, puro pataba. Tapos pataba po namin, uh, Unique sixteen tsaka po Nitrabor. Tapos pagka pag-spray, Biotrack at Sintrack. Makikita naman po nila eh, sa pananim namin, sa mga nagiging resulta po nung laman at ng bunga, eh, maganda naman po, kaya po pwede ko po silang hikayatin na gumamit ng Yara para masubukan din po nila ang kalidad at ganda ng ano, produkto. Nung gumamit po kami ng Yara, sa ugat, sa balat, talaga pong makikita naman po sa laman, talaga pong maganda quality. Tsaka po sa pagpapabulas, sa pagpapaugat, pagpapaganda ng dahon, maganda po talaga. Lalo po yung mga pang-spray nila, okay na okay. Karagdagang tulong sa amin ni Yara, unang-una sa magandang ani po ng sibuyas at pangalawa magandang presyo. At paggabay po ng mga technician sa mga pananim. Angat tayo sa Yara!